Gusto mong malaman paano isalin ang one hundred video sa dua minuto? Dali lang. Huwag umalis hanggang dulo, ipapakita ko. Lahat jeans ang usapan, pero okay ba yon para magsalin ng mga video ng maramihan? Hindi ako sigurado. Ipapakita ko sa iyo ang tool ng creator para sa mga creator. Manood ka hanggang dulo, maiintindihan mo ang lakas nito. Sa totoo lang, hassle mag-translate ng video. Matagal, i-translate pa ang title, description, at thumbnail. Bangungot to. Gumawa ako ng ultimate na tool na one hundred percent na sumusolve sa problemang yon. I-connect mo lang ang YouTube channel mo, ita-translate mo ang video mo sa ilang minuto, tapos sa ilang click lang, pwede mo nang diretsong i-translate ang title, description, at pati thumbnail. Salamat sa A I. At pwede mo yang i-publish diretso sa dalawa, lima, o pati sa sampu mong YouTube channel. Kasama niyan, syempre, may voice cloning, may lip sync para tumugma ang labi, may subtitles pa, at nandyan lahat ng features na binanggit ko. At kasama niyan, syempre, isa sa pinakamagagandang salin sa merkado na gets ang buong konteksto. Resulta, one oras na trabaho, tapos sa loob lang ng dalawang minuto, chrono. Sa madaling sabi, sa isang video lang, pwede mong i-multiply ang reach mo ng sampu. Ang tool ay VoiceCheap. Para hanapin yon, madali lang. Punta sa Google, i-type voice cheap dot A I, mag-sign up, at pwede kang agad mag-translate ng isang video ng libre para subukan.